Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back naman po sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ang kanya pong tanong ay, dalawang beses daw na EI yung kanyang dumalagang baboy, pero hindi po mabuntis. Ano po yung pwedeng gawin? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pang-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung mga dumalagang baboy. Kung kailan po natin sila pwedeng pabulugan para sure na po na sila po ay mabubuntis. Ang tanong po natin pong subscriber ay, mayroon daw po siyang dumalagang baboy. Dalawang beses na pong napa-EI, pero hindi po daw nabuntis. May mga factor po kung bakit hindi po mabubuntis yung ating mga dumalagang baboy. Unang-una, yung edad. Baka hindi pa yung tamang edad na siya po napabulugan, kaya hindi po siya nabuntis. Pangalawa, dapat atin pong i-determine o obserbahan talaga yung peak ng kanyang standing heat o landing landi na po yung ating mga dumalagang baboy. Yan po yung ating bantayan para after bulog po ay sure po na mabuntis po yung ating mga alagang dumalagang baboy po mga kaibigan. Una po, dito po sa edad. Base po sa mga previous vlog ko mga kaibigan, ang tamang edad talaga ng ating mga dumalagang baboy na pwede po nating unang pabulugan, barako man yan o EI yung ating gamit, ay dapat nasa 7 to 8 months talaga yung age of maturity ng ating mga dumalagang baboy. Yung ibang dumalagang baboy po mga kaibigan, mayroon po siyang tinatawag na pre-heat period o naglalandi na po sila kahit wala pa sa tamang edad. Kung naobserbahan niyo po sa mga dumalaga niyo, kapag sila po ay tutungtong na po ng 4 months, 5 months, 6 months, ay mayroon na po yung tinatawag na pre-heat period. Maglalandi na po yan. Pero yung mga paglalandi na yan mga kaibigan ay immature na paglalandi pa lang. Hindi pa talaga yung peak ng kailang paglalandi. Siguro, yung baboy po natin mo subscriber, kaya po hindi po siya nabuntis kasi po napabulugan siguro ng nasa 5 months to 6 months o 4 months to 6 months. So, masyadong bata pa. Kapag sa mga ganong edad kayo nagpapabulog kasi, Hindi pa fully developed yung reproductive organ ng ating mga dumalagang baboy. Kaya kahit na nakastahan niya ng barako o kahit na sumpitan nyo ng artificial insemination, ay hindi pa rin siya magbubuntis kasi wala pa siya sa age of maturity. Yung egg cell sa loob ng kanyang ovary po mga kaibigan ay hindi pa fully developed. Kaya pagdating ng similya ng barako doon sa loob, pag-meet ng egg cell ng inahing baboy at saka sperm cell ng barako, wala pong magaganap na conception kasi yung egg cell ng inahing baboy natin ay immature pa lang. Kaya ang mangyayari ng mga ganyan ay ilalabas lang yan sa puwerta ng ating mga inahing baboy. Yan po kapag immature pa lang yung ating mga dumalaga. Yung standing heat kasi po mga kaibigan, atin po yung maoobserbahan 7 months pataas. Kaya yung age of maturity ng ating mga dumalagang baboy ay 7 to 8 months. Sa mga panahon na iyan, doon nyo po maoobserbahan yung standing heat o landing-landi po yung mga dumalagang baboy. Na kahit babahan mo sa likuran, sasakyan mo sa likuran, idiin mo yung kanyang likod, ay hindi po yan aayaw. Yung kanyang tenga po ay tatayo po yan, ang siya po ay mag-stand still. Ibig sabihin po ng stand still mga kaibigan, hindi po siya gagalaw. Kaya pagsampa ng barako, sa mga oras na iyan, na 7 to 8 months yung edad nating mga dumalagang baboy na nalaglandi na po, yan po ay hindi gagalaw. So mataas yung chance na mabuntis yung ating mga dumalagang baboy. Pero kapag nasa 7 to 8 months na yung mga dumalaga yung mga kaibigan, and then pinabulugan nyo AI man o barako, and then na-determine nyo yung kanyang pag-standing heat, yung peak ng kanyang paglalandi, and then after 21 days ay nag-reheat pa rin, and then under 21 days ay nag-reheat pa rin, mayroon pong problema doon po sa pagbulog o timing ng pagbulog sa kanya. So pwede mo yang ulitin. After 42 days, magbilang kayo ng another 21 days kasi po every 21 days po yung cycle ng ating mga alagang baboy na hindi po mabubuntis. So pabulugan nyo naman uli. Kapag after 3 to 4 bulog po mga kaibigan, kahit na nasa hustong edad po yung mga dumalagang baboy nyo at saka hindi po siya nabubuntis, ang advice ko po dyan ay ibenta nyo na lang yung mga dumalagang baboy nyo. Huwag nyo nang pilitin na pabuntisin yan kasi siguro mayroon siyang tinatawag na hormonal problem. Kahit na naglandi, nag-peak yung kanyang heat, nag-standing heat, lahat-lahat po ng senyales ng magpapabulog yung ating mga dumalaga ay makikita po natin sa kanya. Pero doon po sa loob, sa reproductive organ niya, sa pag-produce ng egg cell, siguro mayroon pong problema. Kaya kahit na pagpasok ng similya, nakapunta po doon sa loob, na-meet na niya yung egg cell ng dumalagang baboy, ay hindi pa siya nabubuntis kasi mayroon po siyang problema na hormonal problem. Yan po ang tawag sa amin dito ay landay. Talagang hindi po siya mabubuntis kahit Ilang beses nyo pong pabubulugan. Ang advice dyan ay ibenta nyo na kasi hindi pa siya masyadong matanda. Makakuha ka pa rin ng mas magandang presyo ng kahit na presyo ng katulad sa fattening kasi yung edad ng mga dumalagang baboy nyo ay hindi pa ganun katanda po, mga kaibigan. So, yan po yung solusyon o huling solusyon talaga kapag hindi po mabubuntis yung mga dumalagang baboy. Dapat ikal o kaya dapat i-dispose na po yan at saka palitan na po ng bago po, mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Sana naman po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po doon sa dumalagang baboy na hindi talaga mabubuntis kahit pa ipa-EI ng maraming beses. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po, mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!